Nakapanlulumo po ang sinapit ng siyam na taong gulang na batang babae sa Zamboanga City. Namatay po kasi ang bata matapos siyang sakmalin ng isang aso. At panoorin po natin ang report na ito ni Dante Perello.
Pauwi na mula sa eskwela ang siyam na taong gulang na si Marian Gonzales nang habulin ng aso sa loob ng isang subdivision sa Zamboanga City. Sinakmal ang grade four student sa leeg at iba pang bahagi ng katawan na siya niyang ikinamatay.
Huli kasi siya eh, kasi mabigat yung bag, tapos maliit din. Tapos yung kuan, yung kapatid niya, una, una nakatakbo. Sabi pa nga ng kapatid na akyat ka na lang sa puno.
Ayon sa minor de edad na nag-aalaga sa aso, posibleng maluwang ang tali ng Belgian Shepherd kaya nakawala ito sa poste.
Palabas kami ng aso, sir. Tapos nag- iniwan ko yung isa. Kumuha naman ako ng isa. Pagbalik ko, nakagat na yung bata.
Hawak ngayon ng pulisya ang aso at ang handler nito. Hinihintay namang makauwi ang may-ari ng aso na nasa Maynila.
Titignan natin yung culpability nung, nung may, may-ari, pati yung handler, para mabigyan naman ng justice yung bata.
Ayon sa mga otoridad, nangako ang may-ari ng aso na sasagutin ang gastos sa pagpapalibing sa biktima. Ayon sa isang website, ang Belgian Shepherd ay isang aktibong breed ng aso na pwedeng maging agresibo laban sa mga hindi nito kilala. Kaya nangangailangan ito ng mahigpit na pagbabantay. Ayon naman sa isang grupo na nagtetrain ng mga aso, anuman ang breed ng aso, dapat maging responsable ang may-ari. Depende raw sa pagtrato sa alaga ang magiging ugali nito.
Lahat ng aso pwedeng kumagat. Pag ikinulong mo lang na ikinulong, ma-hyper yon dahil walang exercise. Mas prone na mangagat pagka talagang nakakulong lang.
Dante Perello, G M A News.